Yan guys, magsaing na tayo guys ng hapunan. Guys, saing tayo. Para hapunan na to guys. Para hapunan na to. Ganito yung kaldero namin guys kasi ano guys, yung kumbaga yan guys. Hapunan na naman to guys, para hapunan. Magsasaing tayo kasi uuwi na yung asawa ko mamaya. Ano, magsasaing tayo. Hindi siya guys. Diba? Ito guys. Ay, sasalin natin dito yung guys, yung inumin. Kasi yung inumin namin guys, hindi kami bumibili ng inumin. Yung like yung ano, yung Nature Spring na ganyan. Yung bumili ba, yung binibili na tubig, hindi kami bumibili, binibili namin ng ganyan guys kasi mahal. Saka wala ring pera guys. Kaya ang ginawa ko guys, kasi hindi kami umiinom sa gripo guys, kasi yung gripo, yung tubig namin guys, hindi namin alam yung tubig namin kasi marami siyang dahon kumbaga nahulog. Kaya ito guys, kaya ang ginawa ko guys, para may inumin, para hindi na makabili kasi nga wala man tayong pera. Pag ano na to, kasi kahapon lang to guys, kaya papalitan ko siya. Papalitan ko naman siya kasi mas maganda guys, araw-araw mapalitan. Ayan. Kaya ayan. Kasi pag nandito ka sa bukid guys, kailangan mo talagang magtipid. Hindi lahat dito mabibili. Kasi lahat, kagaya yung mga gulay, yan. Yung mga gulay guys, hindi yung kailangan bumili, pumunta pa doon sa lungsod para bumili ng gulay dito guys. Marami kasi kahit saan ka pumunta, maraming gulay. Kaya nga dito, hindi masyadong magastos sa bukid. Kasi yung gulay, nandyan lang, fresh. At saka yung tubig guys, yung iba kasi dito bumibili pero kami hindi kasi wala naman kaming pambili. Kaya nag-iinit na lang ako tapos pinalalamig ko. Kaya tapos isasalin ko siya dyan. Tapos ayan, isasalin ko siya guys. Pasensya na kayo sa takuri guys. Anong naman guys, mag-init na naman ako uli. Tapos palalamigin ko tapos isalin ko na naman. Kaya yun din ang gagawin nyo sa inyo guys. Kung na kayong, o, pag may pera kayo, bibili.
Sa walang pera, walang pangbili, ganito na lang, mag-iinit na lang ng tubig. Tapos isasalin. Kasi kailangan ko din magtipid palagi, guys. Palagi ako nagtitipid kasi nga may estudyante kasi ako, guys, college. Humihingi na nga siya ng allowance. Mamaya ko pa siya papadalhan sa ano. Kasi nga yung estudyante natin na college, palaging humingi linggo-linggo, guys, binibigyan ko siya ng allowance. Kaya tipid. Palagi talagang nagtitipid, guys. Hindi ako masyadong gumagastos. Hindi naman ako naggumagastos, guys, pag hindi kailangan bilhin. Hindi ako gumagastos. Kaya, ayun. Kaya kayo, guys, ganito rin. Kasi mas maano pa to, guys. Mas, yan. Ganito lang kasi yung lagayan ko, guys. Kaya isang ganito lang yung iniinit ko. Ganito lang. Pasensya na kayo, guys, kung hindi kasi ako masyadong marunong magtagalog, guys, kasi Bisaya naman kami dito, guys. Bisaya kami dito. Kaya minsan nagbunol-bunol na kumbaga yung baga yung hindi na maintindihan yung salita. Kaya ganun, guys. Pasensya na kung minsan hindi ninyo maintindihan yung Tagalog. Kasi hindi ako Bisaya kami kasi kami, guys, nagtatagalog lang ako kasi nga nagba-vlog ako. Kaya yun ang ginagawa ko tuwing hapon, nagsasaing at saka nagsasalin ng inumin na tubig. Kaya hanggang sa next video, guys. Salamat sa lahat ng nag-subscribe, nag-like, saka nanood. Maraming maraming salamat. Hanggang sa next video. Sana po may natutunan kayo sa aking video na ito. Kaya sa thank you.